Good morning. Oh, di ay good morning. Good afternoon di ay ron, no? So, diri dapita sa mo sa mga lugar. Kabalo mo, binundakay og kwarta diri sa eleksyon. So, kabalo jud mo unsa na siya. Way lain, vote buying. Mamay naandan sa mga tao diri sa kuan gud ang andan ng lugar, pero di ta magmins kung asa ng lugar, basta basig magmins sana mawad-an tag budget, no? Basta binundakay di nagwa eh. Dungog na ako dose isa ang isa pikas. Mao sa dose isa. So good luck na lang kung kinsay makadaog, no? Pero naa jud koy manok nga gustong suportahan. Dapat suportahan nato. Yes, among manok dere wala N C. Bulit. Halosos sa Team Gwapo. Asa mo? Sa Team Gwapo o sa Kuyog ta sa Team Gwapo? O, di ba? Murag gi-combine ra ang duha. No, guys? So guys, diri manilingan ko aning silingan. Alam na. Di ko ay chot. Ay. I-awards Roy kay duha may duha may card nila, Roy.
Ha?
Duha card nila.
Nila?
Sa kay kuan ba, kay Daryl Oy o kay Labad-Labad.
Oy, yan duha man na.
Lagi. Ambot lang, Oroy. Yate bagong strategy diya. <laughs> Para lang makadaog. Da, good luck. Kwarta ray amo.
Doble na.
Ah, doble ko. Gwapo lang ya doble. Basig sana na po sa Dipolog, no.
Ambot ka?
Lahi po ditong congressman, no?
Ambot ka, lang kaloy kay sa ah.
Si Labad-Labad.
Oh, sa mo wala may kuan.
Ah. Lagi.
Automatic man gud may kay street may.
Lagi ah, lusos day ka. Ah, sige ra. Basta kwarta ra to ah. Ah, busy kayo sila, Roy?
Ha?
Busy busy kayo sila.
Aw.
Kami.
Guys, magkape ta, guys.
Guys, kape daw. <laughs> Ada gwapo kapihanan, Roy. Kanina, iwas na ko, kay Nini.
Lami ning kape ha, guys, kay kaligo na.
John, magbagay na lang ko ani John kay aron makakape ko John.
Bao jud. Lagi pagka. Ama jud pag human, birada nagbukid. Alam na. Mintras na pa. So guys, mautog mao kadto among silingan, die hard pod sa laing ilang manok. Siyempre na sila kaguling guling manok, no? Para para makakwarta. Dire mo mga tao dire kay naon nagkwarta. Gianda gianad ba nila kwarta di? Ala sige ko. Kwarta hay tanan. Hay hay noon. Sila gani mga auto kwarta. Balising po na ba mahatag sila. Mao man gyapon kay mabalik ra gyapon na sila kay kanang mopalit bitaw ta. Kanang mato adto kag mall or shopping center. Mopalit ka siyempre na tax, di ba? Mao gibalik ra nimo ang ilang ang ilang gipanghatag sa ato ah. Unang okay ra, at least natilawan nato o gipahulam. Kung baga gipahulam ra na.
Okay kayo. Dapat ganon. Walang lugi. So no, guys, abi naman sa tinuod lang nindot diri lugar no. Peaceful kayo. Karon pa rin karon pa rin dapita peaceful. Mao niyang hapan ni di na peaceful. Sa tag Domingo daghang magdula, daghang maglabay-labay, daghang pag mga hubog. So sa mo karong eleksyon, di sa merkado mapuno jud na og mga tawo. Siyempre kwartahan ng mga tao atog mga shopping center, shopping mall, uh, down og motor unsa din ha. Kaning magdown og motor kanay may nindot. Kay mga kwart ang mga tao kwartahan jud sa eleksyon no. So magdown jud sila og motor. Pagkahuman na wala ni kabayad. Sabay-sabay na iuli kay wala naman pa ikay ikabayad pod no. Uh, mas gwapo na natilawan po nila magmotor sad no. So pila ra gay pila ra gay kuan gid kanang pila ra gay kanang kalipay sa mga taong taga bukid og taga patag no. Makadawat lang gamay down og motor, uh, biyahe biyahe, uh, drive drive maniman iuli ra pod kay wala naman poy kuan kwarta i ibayad ah, bulan-bulan. So kanang sa kwarta sa eleksyon talagsa ra man guna. Sa sulod sa tulo ka tuig usa pod makakwarta ang mga tao. Pero mas maayo na nang nang anana kay sila rin makakwarta, makakwarta sa punta bahala ginagmay basta naa kanunay. So guys, mao kadto ang ako ang news or balitang basta balita balita. Aw na pa man day. Musuri-suri ra ta ani oy kay wala pa may eight minutes. eight minutes na dapat bago kuan <laughs> si Reels. Unta ma-monetize ko no. Sama ni kuya ako sang gi kuan. Ako sang gi sunod. Ah, eh, shout out kuya, wala ko kabalo kung kinsa imong pangalan kay nalimot ko. Nakakita ra ko sa Facebook sa imong gi-share. Ang ingon nimong giingon, uh, proper engagement nga mag-download og Reels bisag short short video og sa sa Facebook pod mag-download sad og text post og kanang picture. So ako nagibuhat ang tanan pero effective no. So, so ako ang view bitaw kay nadaghan pod. So ang ako ang kuan, ako ang followers nagkuan siya nagkanam-anam og kanang kadaghan atong una duha ra. Pagkaugma na dagdag lima, nagdagdag hala, epektibo jud basta na kay proper engagement no. Sana tuloy-tuloy na kay ako Facebook sa una. Sa akong Facebook dugi na di oy. Ang mga kauban ako nakasweldo nako wala pa. Unta magpadayon ni. Ika na lagi atong pagkatapulan nga kanang itong tapulan kay ta kana mag-create og video kay kapoy man jud na mag-content creator ka. Wa ah okay balo unsay sunod unsay sunod video mo anang uban ah undang ako undang kadyot pahuway vlog na pod para i i-upload ako sa akong video. So ako sa tinuod lang murag wala na ko nagkuan, wala na ko nag-agad ng kwarta. Basta ako lang malipay lang ba. Malipay lang maka-upload ko sa YouTube. Balang araw makita nako ang akong kaugalingon no, matiguang ta kay makita din nato ang kung ano ato ang video ini matiguang ka makaana ra makaana ra tapon nga hala ani di ko sa una oh bagits pa bagits pa og virgin na virgin na press na press o di ba?
Kung makaabot og tiguang. Pag dili, aw, at least na ay pag naantay memory, video memory aning kalibutan na makita ta sa uban, makita ka sa imong pamilya og sa kaila amigo unsa dinha og imong mga kalaban diha, no? So guys, naa ko diri aning dapita, nagkuan ko kanang um tawag gani, nagtulod aning basakan nga kanang tubig kay ulan magud. Ya, sige ra ulan, sige ra ulan, wa ko kabalo nga kuan day kanang bagyo. Kay sige mag-ulan diri, hangin pag ginagmay. Pero okay ra. At least na tubig basakan. Mm. Diha may may maggukod-gukod magabi eh. Diha. Lingaw kay magukod-gukod magabi diha oy kay Mm, sa batang magabi wali suga. Ay, lami kayo. Gukod-gukod sa bituan. Ay, Charles. Onya ge, nakuha na nimo ge. Okay. Nakuha na. Kuha na. So akong kauban, akong amigo, ikuha yung card sa pikas. Di na to hinalag pangalan kung kinsa na siya. Kay basig mabayan mabayan mabawian niya kwarta. Alam na. Hayaan mo sila, hayaan mo sila, para sa kanila yun. So, once again, ato ang ato ang kuan, suportahan ng ato ang pagka-gobernador na si Bullet Jalosjos, ang among amo, og ang iyahang vice gobernador na si Gao Jojo. No. So kana silang duha, butan jud na sa butan jud na sila, no. Miingon ka sila kurakot pero paminaw na ko wala man kay dato naman sila daan. No, ambot lang sa uban. Wala ko kay balo. Pero ang atong mayor, suportahan ninyo ang atong mayor na si Tata Yano Ilain. O, ato na suportahan sila, no. So, good luck sa inyong tanan nga karon nga maabot ang eleksyon o kinsay makadaog ninyo. Hinaot nga walay away, walay patay-patay. Always remember, pareha ra tang tao na nga nangabuhi aning kalibutan na. Why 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 lamangan kung naay kay kung naay mo lamang papatay na ko ni Indonesia. Pacquiao. So mao ra to guys. O goodbye, have a, have a good day. Lisura po na ako mag-speech og kuan oy English. No? Hmm. Bye-bye.